Ah, Mister Ginoong Pangulo, bago po mag ah, umpisa si Senator ah, Kiko, gusto ko lamang po siyang batiin at siya na po ang chairman ng Constitutional Amendments and Revision. Sir.
At maraming salamat din sa dating chairman ng Commit- Constitutional Amendments Committee. Ah, magandang araw sa kanila lahat. Kung maaari po bang ah, magtanong ng ilang mga katanungan sa ating ah, nagbigay ng kanyang ah, privilege speech.
Opo, opo.
Um, unang-una, nagpapasalamat tayo na ito'y ah, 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 naisiwalat ng ating ah, kasamahan sa Senado yung usapin ng Juvenile Justice Welfare ah, Law of ah, two thousand six and amended noong twenty thirteen. Unang, una sa lahat, ah, tayo ay nakikiisa sa kanya sa usapin ng ah, pangangailangan ng ah, hustisya, lalo na sa mga naging biktima ng mga krimen o kaya mga kilos ah, ng ah, mga kabataang nasasangkot o menor de edad na nasasangkot sa criminal ah, activities. Ah, tama lang na dapat ang mga nagkasala ay nananagot. At marahil ay maraming kinakailangan ding ah, liwanagan o liwanagin o linawin sa usapin nung ah, ano nga ba ang ah, tunay na mga probisyon o tunay na mga ah, posibleng mga pag-implementa ng batas at ikumpara ito dun sa mga hindi tama o kaya disinformation. Unang-una sa lahat, hindi po tama at hindi ito naaayon sa batas na walang pananagutan ang kabataan na nagkakasala. Number one. Number two, hindi rin tama na ang nagkasala sa batas na menor de edad ay dapat pakawalan. Number three, hindi rin tama na kapag ikaw ay below fifteen at up to nine years old at ikaw ay nagkasala, ay dapat kang pakawalan. Maliwanag, noong two thousand six na ipasa yung batas, nakita ang ilang mga naging ah, problema sa implementasyon ng batas. Kaya noong twenty thirteen, ito ay inamendahan under the chairmanship then of uh, now Senate President uh, Chiz Escudero. He was the chairperson of the Senate Committee on Justice. Ngayon, uh, siguro isang tanong. Uh, ang unang tanong, maaari bang masabi na oo, may kakulangan ng batas, ngunit, ngunit mas marami ang kakulangan sa implementasyon kaysa sa, sa batas mismo?
Ah, Ah, una po, linawin ko po sa ating kaibigan, ah, Senator ah, Kiko Pangilinan, wala po akong sinabi na kulang ang batas. Ang sabi ko po ay napakaganda ng batas na ito. Hindi lang po siya ah, napapanahon ngayon. Sa pangalawang ah, tanong po, totoo po yan, sa maiksing panahon ko po dito sa Senado, napakadami pong magagandang batas. Sobrang gagandang batas, hindi po talaga na-implement. Hindi lang po sa usapin na ito.
Kung usapin lang ng agrikultura, number one na yun. Public information, number two na yun. Pero ito pong uh, tanong niyo po, totoo po yan. Implement, implementasyon ang kulang. Pero alam niyo naman po sa buhay ng... Ito lang po, opinion ko lang po ito, no? Dahil ako po ay hindi ko naman po itinatago na tayo po'y galing dyan sa uh, ganyang klaseng buhay. Yung mga ganito po kasi, alam niyo minsan, iisipin natin ang mga kriminal eh bobo, kriminal eh tanga, kriminal eh walang isip. Eh gusto ko pong sabihin sa inyo, nagkakamali po tayo. Yan ho ang mga pinaka may brilliant mind, ano? Kung gusto nilang gumawa ng krimen at gusto nilang gamitin po talaga yung mga bata, eh talaga pong magagamit po nila. Kaya ulitin ko po, uh, Senator Kiko, wala po akong nakitang hindi maganda sa batas po ninyo. Ako po'y naniniwala dito sa batas po ninyo. Kaya lang po, kailangan po natin mag-adjust po sa panahon po ngayon.
Uh, maraming salamat sa paliwanag at sa kasagutan. Kanina nabanggit nung uh, in-interview na kabataan na kaya nila ginawa yung batas, ah, yung uh, kriminal, uh, kriminalidad. Kaya sila gumawa ng krimen ay dahil hindi sila mapaparusahan. Tama yon, hindi ba? Tama yung kanilang yung bitiw na salita. Tama ba yon sa ilalim ng batas na pag sila ay gumawa ng kriminalidad o krimen ay hindi sila mapaparusahan?
Sa, sa usapin po ng, kasi ganito po yan, eh, no? Napakaganda po nung inyo pong katanungan. Ang bata kasi, kahit sino, ay, lalahatin ko na po, ano? Kasi ganito yan eh. Pagka sinabi mong pananagutan, ang kaduktong po nun, dapat may parusa. Kasi kung pananag- pananagutan, oo, may pananagutan. Sinabihan siya, o ginawa mo yan, kaya ganito muna ang mangyayari sa'yo, dadaling ka muna dito sa Bahay Pag-asa, dadaan ka dito sa matinding intensive na, na uh, masasabi natin psychological and moral and lahat na po, no, sabihin natin. Alam niyo po, Senator Kiko, sa tatlong sa three years and a half ko po sa Bilibid, hindi ko naman po nilalahat, ano? Pero wala na pong pinakamagagaling na artista kundi kriminal. Kapag kaharap niyo po yan, lahat ng drama, lahat po ng lahat na po, sabihin niyo po, lahat ng kalungkutan, lahat ng pinagdadaanan niya, sasabihin sa inyo. Pero pag talikod po ng nag-i-interview dyan, o halimbawa ng empleyado, o empleyado, sabihin gwardiya, o ng probation officer, pag talikod po nun, pagbalik, pagbalik niyo sa selda, bubuksan yung wallet niya, papakita sa iyo yung dyaryo, itong pinatay ko, pare. Ah, ganyan po ang criminal mind. Hindi ko naman po inilalahat. Pero pagka sinabi po natin kasi ng pananagutan, dapat nagbabayad ka ng kasalanan, hindi lang binasa sa iyo. Hindi yung parang gumawa ka ng isang karumal-dumal na krimen. Ito po'y nakita ko po ito ha, dahil ako po ay kagyat na pumunta sa Camarines Norte nung ni-rape nila yung batang, uh, ano po ito ha, uh, Senator Kiko ha, magkakaibigan po ito. Yung babae ni-rape nila, binidyo nila, lahat pinatay, lahat po binidyo, hanggang naagnas yung bata, binidyo. Pagdating po, nung, kasama po ako doon ha, nung dinala po doon sa Bahay Pag-asa, ang sabi ng bata, ahuntingin ko kayo, sabi doon sa mga, papatayin ko kayo, sabi doon sa mga pulis. Yun po yung
Ilang, ilang may, may we know, ilang taon yung oh. ilang taon yung uh, batang yun?
thirteen po.
At ilang taon yung grupo sila, hindi ba?
Grupo po, thirteen, fifteen, yung isa po, uh, sixteen.
Merong
Yung bata pong ni-rape, ni-rape nila, thirteen din.
Yes, okay. Uh, kaya ako tinatanong yon dahil yung uh, bitiw na salita ng bata dito sa video na sinasabing ginawa namin ng krimen dahil alam namin hindi kami mapaparusahan.
ay maling impormasyon. Hindi tama na hindi sila mapaparusahan. At yung mga edad sixteen, fifteen, oo, menor de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga uh, nasa hustong gulang na kapag napatunayan na meron silang discernment. At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila ay menor de edad nung naganap, pero sila ay sixteen at seventeen, sila ay nilitis bilang mga nasa hustong gulang at sila ay nakakulong ngayon. In other words, hindi tama yung sinasabi na dahil menor de edad, hindi pwedeng parusahan. Dahil yung dalawang involved sa Maguad killings, pinarusahan, nakakulong ngayon. Yun ang puntong isa. Ayaw nating mangyari ang mga ito. Dapat lang mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng karumal-dumal na krimen na galing sa menor de edad. Subalit hindi tama pag sinabing kapag menor de edad dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala ng mga menor de edad na nagkasala. Yan ang batas. Iba ang batas, iba naman ang implementasyon. Yung nagsasabi namang pinakikita yung uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas. At yung mga nagsasabing ginagamit ng mga bata, may pananagutan din sa nasabing batas. In fact, ang parusa dun sa mga gumagamit ay yung maximum na maaaring maging parusa dun sa krimen na isinagawa ng mga bata at ginamit ng mga sindikato. Ito'y madaling sabihin, parusahan yung bata, ginagamit ng mga sindikato. Bakit hindi habulin yung mga sindikato? Kasi mas madaling parusahan yung bata. Mahirap parusahan yung mga sindikato dahil yon makapangyarihan. Yung bata, vulnerable. Ginamit na ng mga sindikato, exploited na, biktima na dahil ginagamit at kinakasangkapan at mabibiktima ulit ng Estado dahil kailangan silang parusahan at ikulong. Kaya kinakailangan marahil ay balansehin natin. At sa usapin ng unang-una, yun nga ba talaga ang sinasabi ng batas? Mm. Allow me to read some of the provisions. Parents shall be liable for damages unless they prove to the satisfaction of the court that they were exercising reasonable supervision over the child. Ibig sabihin, may pananagutan ang mga uh, bata, ang mga magulang. Meron ding maliwanag na usapin. Pananagutan ng mga gumagamit sa bata, Section twenty C. Any person who in the commission of a crime makes use, takes advantage of, uh, or profits from the use of children, including any person who abuses his authority over the child, uh, shall be uh, uh, or instigate the uh, commission of the crime, shall be imposed the penalty prescribed by law for the crime committed in its maximum period. So kung ginamit sa droga, maximum uh, sentensya sa usapin ng illegal na droga ang ipapataw dun sa mga uh, magulang o sa mga adults, sa mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Again, ihiwalay natin yung implementasyon ng batas. Kung eh, mayroong mga kakulungan, dapat managot sila. Pero iba naman ang batas mismo.
Opo, katulad po ng sinabi ko kanina, wala po akong ah, nakitang hindi maganda po sa batas po na ginawa po ninyo. Sa umpisa pa lang po ng aking talumpati, ay yan na po kagad. Sinabi ko po ay napakaganda. Yun lamang po sa usapin, doon lamang po sa edad. At uh, yun po talaga ang, ah, ang aming ah, intensyon na bumaba po ito. Dahil sa nakita naman po natin, talagang yung mga nakakagawa po ng krimen ngayon ay nasa ganung edad na po. Huwag niyo pong, huwag niyo pong isipin na ang aking ah, ah, amenda ay para guluhin o sirain ang ang ah, honor ng batas po na yan. Hindi po. Ako po ay isang ayon dyan. Yun lamang pong provision na yun. Ah, kailangan lang naman po talaga nating pag-aralan mabuti dahil sa ngayon po talaga ah, aming ginagalang at mahal na Senador Kiko Pangilinan, iba po kasi ang pinanggagalingan natin. Ah, kayo po ay ah, magaling na abogado. Ah, kayo po ay nasa, medyo ironic lang kasi kayo ang nasa posisyon ng akusado, <laughs> ako naman ang nasa posisyon ng biktima. Ah, pero iisa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyon na ng mga bata. Bata. Opo. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito.
Tama po yan. At kaya, kaya nga nakalagay din sa batas, kung sila ay kumilos at uh, magkaroon ng discernment at kumilos na parang mga uh, tulad ng mga uh, nasa hustong gulang na, from fifteen, uh, from uh, eighteen to fifteen, dapat litisin bilang mga nasa hustong gulang na. At yung fifteen and below naman, pagka serious offenses, pwede silang uh, mandatory confinement for a period not less than one year. Ibig sabihin, sila ay involuntarily confined for a period of not less than one year. So hindi tama pag nagkasala ng rape, ng homicide, ang mga menor de edad na, uh, na ang edad ay fifteen and below, sinasabi ng batas, mandatory confinement of not less than one year. Pe pwedeng maging two years, pe pwedeng maging three years, depende sa magiging pasya ng hukom. Pero hindi tama na sabihin, pagka fifteen, fourteen, thirteen, twelve, nag-rape, dapat pakawalan. Labag sa batas yun. Ngayon, nais ko rin uh, ipaliwanag at uh, i- i- uh, ilagay sa records po natin, narito si uh, Senator Sherwin Gatchalian. Uh, nung siya ay mayor, full implementation ng Juvenile Justice Welfare Law ang kanyang inimplementa. At naalala ko na seventy percent, if I remember right, nung mga uh, nabigyan ng pangalawang pagkakataon dahil nagkasala na diversion program ay nanumbalik sa normal na buhay at nagkaroon na ng maayos uh, na pamumuhay. In other words, nais din natin malaman pagdating sa committee hearing, dito sa batas na ito, ilan ang mga nakinabang at nagkaroon ng pangalawang pagkakataon at nagbago ng buhay. Dahil yun naman ang kabila nung sinasabing benepisyo at uh, kahalagahan ng batas na ito. Dahil kung wala ang batas na ito, lahat ng mga nagkasala diretso sa kulungan kahit nine years old at isasama sa mga hardened criminals. Pero dahil sa batas na ito, hindi na hinahalo sa hardened criminals, sila ay sinasab, uh, uh, is inilalagay sa isang diversion program. And uh, Senator Win Gatchalian In fact, I remember during the debates in his first term, uh, was supportive of uh, uh, suppo- was supportive of adding uh, budget budgetary support for the full implementation of this law. Kaya uh, we welcome this opportunity uh, to debate this dahil dalawa ang punto rito. May merong mga biktima na dapat talagang tugunan at bigyan ng suporta dahil sila ay biktima ng uh, mga nagkasalang menor de edad. In fact, on record, may, la- may pananagutan ang D S W D sa mga pamilya ng biktima. Nakalagay yan sa batas na kinakailangan bigyan ng assistance, counseling ng D S W D ang pamilya, kamag-anakan ng mga naging biktima ng karumal-dumal na krimen at iba pang mga kriminalidad na kilos ng mga menor de edad. Uh, and, and therefore, uh, we welcome this opportunity na magkaroon talaga ng uh, uh, diskusyon, makita ang maganda sa batas, makita ang kakulangan sa implementasyon, at tingnan din natin uh, itong usapin ng lowering of the age. Ako, ang punto ko, palagay ko,